Buksan natin ang Ruth chapter 1 verse 1. At nangyari ng mga araw na ang mga hukom ang namumuno, nagkaroon ng tagutom sa lupain. Isang lalaking taga Bethlehem sa Juda ang umalis upang manirahan sa lupain ng Moab, siya, ang kanyang asawa, at ang kanyang dalawang anak na lalaki. Ang pangalan ng lalaki ay Elimelech, ang kanyang asawa ay Sinaomi. At ang pangalan ng kanyang dalawang anak ay Malon at Kilion. Sila ay mga Efrateo mula sa Bethlehem sa Juda. Sila ay pumunta sa lupain ng Moab at nanatili roon. Ngunit si Elimelech na asawa ni Naomi ay namatay. Si Naomi ay naiwang kasama ang kanyang dalawang anak. Sila ay nag-asawa ng mga babae mula sa Moab. Ang pangalan ng isa ay Orpha at ang ikalawa ay Ruth. Sila ay nanirahan doon ng may sampung taon. Kapwa namatay si Malon at Kilion, kaya't ang babae ay naiwan ng kanyang dalawang anak at ng kanyang asawa. Nang magkagayon, siya at ang kanyang dalawang manugang ay nagsimulang bumalik mula sa lupay ng Moab sapagkat kanyang nabalitaan sa lupay ng Moab kung paanong dinalaw ng Panginoon ang kanyang bayan at binigyan sila ng pagkain. Kaya siya ay umalis sa dakong kanyang kinaroroonan, kasama ang kanyang dalawang manugang at sila ay naglakbay pabalik sa lupay ng Juda. Subalit sinabi ni Naomi sa kanyang dalawang manugang, bawat isa sa inyo ay bumalik na sa bahay ng inyo inyong ina. Inilakas nila ang kanilang tinig at sila'y nag-iyakan. Sinabi nila sa kanya, hindi, kami ay babalik na kasama mo sa iyong bayan. Ngunit sinabi ni Naomi, kayo'y bumalik na, mga anak ko. Bakit kayo sasama sa akin? kaya't inilakas nila ang kanilang tinig at muling nagiyakan. Sinagani ni Orpha ang kanyang binan, ngunit si Ruth ay yumakab sa kanya. Ang katagang, yumakab sa kanya, ay nangangahulugang, siya ay nanatiling malapit sa kanya at hindi humiwalay. Sinabi niya, tingnan mo, ang iyong bilas ay bumalik na sa kanyang mga kababayan at sa kanyang mga Diyos. Sumunod ka na sa iyong bilas. Ngunit sinabi ni Ruth, huwag mo kung pakiusapan na kita'y iwan, o talikuran ko na ang pagsunod sa iyo. Kung saan ka pupunta ay doon ako pupunta, kung saan ka nakatira ay doon ako mininarahan. Ang iyong bayan ay magiging aking bayan, at ang iyong Diyos ay aking Diyos. Kung saan ka mamatay ay doon ako mamamatay, at doon ako ililibin nawa ang gawin ng Panginoon sa akin at higit pa, kahit naiiwalay ako ng kamatayan sa iyo. Nang makita ni Naomi na nakapagpasya na siyang sumama sa kanya, wala na siyang sinabi. Kaya si Naomi, ang bienan at ang kanyang manugang na si Ruth, ay bumalik sa kanilang bayang pinagmulan. Gayunman, dahil sa hirap ng buhay, Nabuhay si Ruth sa pamumulot ng mga uhay sa bukid at sa kalaunan, ay nakilala at pinakasalan niya ang kanilang kamag-anak na si Boaz. Para sa mga anak na namumuhay na naglilingkod at gumagalang sa kanilang mga magulang, ang Diyos ay laging naghahanda ng napakalaking pagpapala. Hindi ba't ang mga bagay sa lupang ito ay kopya at anino ng kung ano nasa langit? Pag nagpakita tayo ng gayong dedikasyon sa ating mga makalupang magulang, makakatanggap tayo ng mga pagpapala mula sa Diyos. Gaano pa kaya tayo higit na pagpapalain ng Diyos ng mga walang hanggang gantimpala kung ilalaan natin ang ating puso, isip, at katapatan sa ating mga makalangit na magulang? Sinabi ng Diyos na pumarito siya sa lupa upang hanapin at iligtas ang mga nawala. At tayo, na nakatanggap ng banal na kalooban ng Diyos, ay nakatuon sa pagpapalaganap ng katotohanan ng bagong tipan ng Diyos sa buong mundo na malugod na sumunod at nagpasya ni Ruth, nagsasabing, saan man mo ako dalhin, susunod ako. Mga kapatid, ang mga makasalanan mula sa langit na nakatakdang mamatay ay bumaba sa lupang ito at tumira sa tulda ng laman. Gayunman, para iligtas tayo, pumarito sa lupa ang ating mga makalangit na magulang, at pinasan nila ang lahat ng paghihirap na dinaranas ng tao, na para lang dapat sa mga makasalanan. Maraming tao ang nalugod sa paggawa ni Ruth ng makaanak na tungkulin. Kahit na siya ay isang babaeng Moabita at hindi isang Israelita, ang kanyang diwa ng makaanak na tungkulin at paggalang sa kanyang mga magulang ay labis na kahangahanga. Sa huli, kinuha siya ni Boaz bilang asawa niya, at naging anak nila si Obed, na naging ama ni Jesse. At sa pamamagitan ni Jesse ay natatag ang kanilang angkan hanggang kay David. Siya ang babaeng hintil na nabanggit sa talaan ng angkan ng Israel ayon sa Matthew chapter 1 verse 1. Sa pamamagitan nito, pinaalalahan at tinuturo ng Diyos sa atin na kanyang mga anak na ang makaanak na tungkulin sa pisikalo o sa espiritwal ay isang mapagbiyayang gawa na maaaring magdala ng mga pagpapala. Sama-sama tayong magsikap na igalang ang ating mga makalupang magulang sa pagtanggap sa kalooban ng Diyos at naway hindi tayo mawalan ng pananampalataya sa ating mga makalangit na magulang sa Diyos Ama at Diyos Ina. Sama-sama nating tingnan ang Ephesians chapter 6 verse 1. Sa Ephesians chapter 6 verse 1 na susulat, Mga anak, sundin ninyo ang inyong mga magulang sa Panginoon, sapagkat ito'y matuwid. Igalang mo ang iyong ama at ina, ito ang unang utos na may pangako, upang maging mabuti ang inyong kalagayan at ikaw ay mabuhay ng matagal sa ibabaw ng lupa at mga ama, huwag ninyong ibunsod sa galit ang inyong mga anak, kundi akayin ninyo sila sa pagsasanay at pangaral ng Panginoon. Sinasabi ng Ephesians chapter 6, sundin niyo ang inyong mga magulang sa Panginoon, dahil ito ang nararapat, ito ang unang utos na may pangako. Pero sa sampung utos, sa katunayan, ang tigalang mo ang iyong ama at ang iyong ina ay ang ikalimang utos. Hindi ba? Gayunman, sa pamamagitan ng ating mga makalupang magulang, hinanda ng Diyos ang daan ng katotohanan para makilala rin natin ang ating mga makalangit na magulang. Umaasa ako na muli nating isaalang-alang ang ating makaanak na tungkulin sa ating mga makalupang magulang at sa ating mga makalangit na magulang. Ang pinakadakilang gawa ng makaanak na tungkulin sa ating mga makalupang magulang ay ang pag-akay sa kanila sa landas patungo sa kaharian ng langit. Dito, nais kong tapusin ang sermon. Maraming salamat.